Kahit ano pa mang kahirapan ang pinagdadaanan mo sa buhay, hindi mo kailangang intindihin yung mga bagay na nakapaligid sa'yo at kahit pa yung ibang tao. Kasi ang mahalaga lang naman dito sa mundo, naiintindihan mo yung sarili mo at ang lahat ng ginagawa mo sa buhay. Dahil yan lang naman talaga ang pinaka-importante. Dahil tandaan mo, sarili mo lang ang makakatulong sa'yo para patakbuhin ang sarili mong buhay. Hindi yung mga bagay na nakapaligid sa'yo at lalong-lalo na hindi yung ibang tao. Kaya hindi mo na kailangan pang gawing komplikado ang buhay. Kung pwede mo naman itong simplihan na lang para maging madali at maging magaan ang sarili mong buhay.